Mga friendship, nandito tayo ngayon sa Shopwise Bike Fest. First time natin magbablog na tungkol regarding sa vlog. Andito yung mga tropa natin. Alright, ayan, nandiyan mga tropa natin. Ayan, oh, sila Papi John, Papi Dave, Papi Rigor, si Papi Drex, si Ma'am Bea, saka si Papi Tong. Alright. Ayan, oh. Alright. Kaya, balita ko kaya mga friendship, subukan natin mag-video na nagra-ride tayo. Na cellphone lang ang gamit. Medyo mahirap pero subukan natin. Right. Sobrang dami. Sobrang dami ng kasali. Ayan, ito niya, no? Layo niya, no? Oh, pero pa yung nasa likod natin, mga friendship. Ayan, oh, sa likod. Ang dami niyan, ang haba niyan. Alright, mga friendship. Kita-kits tayo mamaya. Dito sa may Vermosa. Sa loob ng Vermosa, napakaganda. Alright. Friendship, nag-start na yung sixty kilometer. Tapos next na tayo, wala kang forty-five. Tapos huli yung thirty. Tapos may mga bata pa, alam mo, may mga kids category pa. Na ayun. Alright mga friendship, balita ko kayo. Kita kids. Friendship, nagka-countdown na ulit. Ah, alright, may another group na naman na mag-start. Alright, ayun no. Friendship, nandito na tayo sa may starting line.
Mga first two, three rows, kindly maybe uh, pop up the energy because you're gonna be leading the pack since medyo, okay?
Uh, group na natin mag-start. Ay, hello Kap. Start na tayo sa forty-five.
So we'll do the countdown in ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, and go!
Ayan, ito yung mga tropa natin. Ayan na, nagka-countdown na. Start na, ayan, gumagalaw na.
Slowly but surely.
Kunan muna natin yung mga tropa natin ng video bago tayo mandar, ayan.
Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. So all different types of uh, riders.
Itong kabilang grupo. Okay, pre. Okay, pre. Yan. Alright, ayan na. Moving na, moving.
Doc Evelyn, Doc Elvis, good morning. Andito yung mga favorite doctors ko.
Alright. Ayan, ayos.
Doc Evelyn.
Alright, mga friendship, go na tayo. Andito yung mga tropa natin. Medyo maalog yung video, cellphone lang gamit natin eh. Alright. Na, start na. Try natin pumidal na naka-cellphone. Alright, alright, alright. Nauuna tayo sa mga tropa natin kasi nag-video tayo.
Alright, pacing lang tayo. Marami masyadong kasali. Yee! Hirap tayo, enjoy lang tayo.
Hello!
<laughs> Oh, nagbibideo rin, no? <laughs> Alright. Kaya ulit mga friendship. Lagpas sa akin, pre. Lagpas sa akin. Ah, sige, lagpas sa akin, lagpas sa akin. Nice! Huh. Tong! Lagpas, Tong. Ano, hinahanap ka namin dito, <laughs> Papi Pong. Alright. Overtake, overtake. Nice. Overtake, Papi Dave. Papi. Alright. Yan natin ng konti ang pacing natin, mga friendship. Pabalik na tayo, pa-U-turn tayo. Tatlong ikot pala gagawin natin dito. Alright mga friendship, take ko kayo mamaya mamaya. Right. Right. Alright. Alright, ayan na. Ano pa? Ayan na, <laughs> nandun na sila. Natin yung mga kasama natin. Pagod ako kabibideo sa kanila. Sa likod na natin sila.
Good morning, Pong!
Yan oh. Papi Joms, yan. Pang.
Para sa ito, Pong! Tribute!
Yan, yan, yan. <laughs> Alright. Yan oh. Ito oh.
Abo, Pong, lasing ka na naman.
<laughs> Dito tayo, dyan tayo nakapark ngayon oh. Dito na tayo. Oh. Papi Pong, shoutout daw. Ba't wala ka? Alright.
Kahit five seconds lang, Pong!
Ayan, gate trade stop muna kami pagkatapos nito. Para makumpleto kami, naiwan niyo iba. Right mga friendship. Uy, yun yun. Si Idol Ira pala yun. Huli natin. Ay. Huli natin mga kasama natin. Friendship. Ayan si Idol Ira oh. Ayos. Huli natin siya.
Hindi ko ina-expect na Sa Poison Cycling.
Idol!
Pero nakakatuwa rin to.
Morning! Morning! Yan, si Idol Ira, may mga tropa niya. Videohan natin. Right. Right, mga friendship. Mga friendship, malapit na tayo sa matapos yung mga lawang ikot. Alright. Ayan, Gatorade, mga friendship. Si Idol Ira, yun na, nandun na.
Baka na lang po.
Alright, alright. Dito na kay, kay Madam tayo.
Kay madam na lang, kay madam.
Stop tayo, ayan, ang daming Gatorade. Oh. Salamat, sister, ha. Ayan, oh, Papi Joms. Papi Dave. Right. Papi Tong. Alright, alright, mga friendship. Tapos, roll tayo ulit. Mga friendship, tapos na tayo. Pasok na tayo rito. Tapos na tayo. Yung iba mga kasama natin eh, nagkahiwalay-walay na kami. Abangan na natin sila sa finish line. Alright, may, may mga nauna na si Papi doon sa yung wife niya, Ma'am Risha, then si Papi Dave. Hintayin natin ibang kasama natin. Alright. Tapos na tayo mga friendship. Ayos. Ayos. Woo! Ay, Papi! Papi Dave! Nice! Ayun oh. Alright. Oh, friendship mo. Alright. Alright. Nice. Nice mga friendship. Friendship, hinihintay na lang natin yung ibang mga kasama natin dito sa may finish line para ma-videohan natin sila. Alright. Ayan oh. Galing. Yun oh. Yun oh. <laughs> Oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh. Ayan, mga friendship. Ano sila Rico, Papi? Congrats.
Wala pa, umikot pa ulit.
Wala pa, isa pa?
Oo, oh, isa pa. Ang bagal nila eh.
Alright. Ayan si Madam, oh, congrats, Madam. Congrats. Yan ba yung pagkain?
Hindi, meron pa. Yung mga libre lang dyan sa gilid.
Ito, napakaraming pagkain doon, no? Recovery yan, no? Kukuha pa tayo doon, maraming pagkain talaga na nakahanda.
Sulit five hundred.
Ayan, oh. Sulit five hundred, tapos may grocery pa yan.
Sulit five hundred.
Alright. Mga friendship, ang sarap. Pahinga na ng konti, tapos pila ulit doon sa pagkain doon. Alright. Claim na tayo ng, ayan, oh, loot bag. Claim tayo. Ayan, ayan, mga friend, friendship natin. Claim tayo ng loot bag, alright. Ayan, kuha na si ano, Papi ng loot bag. Alright, saka si Madam. Alright. Tingnan natin yung loot bag natin. Ang hirap magbike ngayon. Lakad lang tayo. <laughs> Mabigat eh. Punta tayo sa parking. Alright.
Feel. At saka ang bongga kasi, yung closet ko, it just revolves around black and white na color lang. And it's very safe. Staying safe siya sa mga ganong kulay.
And very sakto siya, no? Since ang event natin ngayong umaga ay Bike Fest. So ito yung mga active sa
Dito na tayo sa sasakyan, ikarga lang muna natin yung nakuha natin doon. Nagkarga na rin, oh. Tayo natin yung ibang kasama natin, nag nag-shopping, nag-grocery pa ron. <laughs> Alright, alright. Alright, yung bike natin, karga natin mamaya-maya. Na mga friendship, ah, tapos na tayo. Nag-uwi na rin mga kasama natin. So dito na lang natin tapusin yung vlog. Kita-kits tayo mga hanggang sa mga susunod na mga vlog, mga friendship. Hanggang sa muli. Salamat.